Kamusta mga maka full court? Gabe Vincent nagbabalik na nga daw ang laro, at Dorian Finney-Smith dapat nga daw e-trade ng Lakers. Tinalo nga ng Los Angeles Lakers ang defending champion na Boston Celtics sa kanilang laban kanina. Sa likod ng malakas na opensa at matibay na depensa, nagpakitang gilas ang kupunan sa isa na namang makasaysayang laban. Lima sa mga manlalaro ng Lakers ang nagtala ng double-digit points na naging susi sa kanilang tagumpay. Pinangunahan ni LeBron James ang kupunan na may double-double performance na 20 points at 14 rebounds. Patuloy niyang pinapakita ang kanyang leadership sa mahigpit na laban. Hindi rin nagpahuli si Anthony Davis na nagtala ng 24 points at 8 rebounds kung saan dinumina niya ang pintalaban sa Celtics. Ibang klase rin ang laro ni Austin Reaves na tila inspirado-inspirado tuwing Celtics ang kalaban. Nagtala siya ng 23 points at muling pinatunayan na kayang-kaya niyang buhatin ang koponan tulad noong nakaraang season kung saan dinurog niya ang Celtics kahit wala sina LeBron at Davis. Samantala, isa sa naging magandang nailaro off the bench ng Lakers ay si Gabe Vincent na nagtapos na may 12 points at 4 assists, shooting 4 of 7 sa 3-point area. Kahit 12 points lang si Gabe Vincent, siya pa rin na nakakuha ng pinakamataas sa plus-minus rating sa Lakers na may plus 22. Nagpapatunay lang ito sa impact ni Vincent pag siya ay nasa loob ng court. Ayon nga sa isang fans ay nagbabalik na nga daw ang laruan ng Miami Heat guard na si Gabe Vincent. At ang rookie na si Dalton Knecht na umiscore din ng 13 points. At hindi rin nagpahuli si Rui Hachimura na nagtala ng 10 points at 7 rebounds na tumulong upang palakasin ang frontcourt ng Lakers. Pero may isang player naman ng Lakers ang napag-iinitan ng mga fans. Ito nga ay si Dorian Finney-Smith dahil nga nagtala na naman ito ng 0 points sa loob ng 20 minutes na playing time. Ayon nga sa mga fans, nakakahiya nga daw ito at nasasayang nga lang daw yung playing time na binibigay sa kanya. Dapat nga daw na e-trade na nga lang daw ito dahil hindi nga daw siya bagay sa Lakers, at makakagulo nga lang daw ito sa rotation ng Lakers. Sayang nga daw si Cam Reddish, dapat nga daw ito na lang daw ang binibigyan ng playing time ni Coach JJ Redick. Dahil sa panalong ito, tumaas na ang record ng Lakers sa 24 wins at 18 losses. Mananatili sila sa ikalimang pwesto sa Western Conference standings, patuloy na nagiging banta sa iba pang malalakas na kupunan. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Sa tingin niyo po ba tama ba na e-trade na lang po si Dorian Finney-Smith? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.